Hindi biro ang buhay ng isang OFW. Labag man sa kalooban, kailangan nilang iwan ang sariling pamilya upang makipagsapalaran sa ibang bansa. Bitbit ang panalangin, pag-asa at pangarap na maiahon sa hirap ang mga iniwan sa Pilipinas. Araw-araw nilang nilalabanan ang lungkot, pagod at pangungulila, kapalit ng kinabukasang inaasam para sa kanilang mahal sa buhay. Ngunit sa isang banyagang bansa kung saan ang kapwa Pinoy ang karaniwang takbuhan, paano kung ang taong pinili mong pagkatiwalaan ay siya palang magiging dahilan ng iyong pagbagsak? Ang kwentong ito ay tungkol sa dalawang magkaibigang OFW sa Singapore, isang pagsasamahang nauwi sa isang trahedyang hindi inaasahan. September 9, 2005, mag-aalas 2 ng hapon, napansin ng isang street cleaner sa Singapore ang isang bag malapit sa Orchard MRT Station. Tila ba may nakaiwan yon? Nang buksan niya ang bag, isang bangungot ang kanyang nakita. Ang bag ay naglalaman ng pugot na ulo ng isang babae na nakalagay sa isang pulang plastic bag. May kasama din itong dalawang trash bags na naglalaman naman ng mga putol na braso at mga binti. Bandang alas 6 ng hapon nung araw ding iyon, isang lalaki ang nakakita ng itim na maleta sa MacRitchie Reservoir. Sa maleta nakapaloob ang iba pang parte ng putol na katawan ng babae. Agad inalerto ang mga pulis at sa loob lamang ng 12 hours, napasakamay na nila ang suspect. Sino ang babae na may kalunos-lunos na sinapit? Sino ang walang awang salarin? Paano nauwi sa ganitong trahedya ang lahat? Ang biktima, si Jane Parangan La Puebla, 26 years old, ay nagmula sa Nueva Vizcaya. Isang mapagmahal na ina at asawa, iniwan niya ang kanyang pamilya upang magtrabaho bilang domestic helper sa Singapore taong 2002. Bitbit ang pangarap na maiahon sila sa kahirapan. Ang salarin, si Guen Garlejo Aguilar, 29 years old, ay mula sa Ilocos Sur. Tulad ni Jane, nagtrabaho rin siya bilang domestic helper sa Singapore upang mabigyan ng mas magandang buhay ang kanyang pamilya sa Pilipinas. Nagkrus ang kanilang landas sa Singapore at sa kabila ng pagiging malayo sa kanilang mga mahal sa buhay, naging sandigan nila ang isa't isa. Sa kanilang pagkakaibigan, kahit paano'y nahanap nila ang suporta na kailangan nila sa isang banyagang bansa.
Ngunit sa likod ng kanilang matibay na samahan, isang issue ang unti-unting sumisira sa kanilang relasyon: pera. Ang biktimang si Jane ay may utang kay Guen na nagkakahalaga ng 2,000 Singapore dollars o humigit kumulang 67,000 pesos noong panahong iyon. Sa perang pinahiram ni Guen sa biktima, kalahati nito ay galing sa sarili niyang ipon, habang ang kalahati naman ay mula sa isang loan shark na kailangan niyang bayaran ng 20% interest kada buwan. Habang tumatagal, lalong nagiging balisa si Guen tungkol sa hindi mabayad-bayarang utang. Dahil dito, nakakaramdam siya ng matinding pressure at stress. Sa paglipas ng panahon, naging mitya ito ng kanilang mga hindi pagkakaunawaan. September 7, 2005, inimbitahan ni Guen si Jane sa unit kung saan siya namamasukan. Habang sila ay nagluluto, nag-uusap sila tungkol sa buhay-buhay. Kalaunay inungkat ni Guen ang utang ni Jane sa kanya at dito'y iginiit niya na kung maaari na itong bayaran dahil nahihirapan na siyang bayaran ng interest sa loan shark. Sinabi din ni Guen na ipagbenta na lamang ni Jane ang kanyang video at digital camera para may pambayad ito sa inutang sa kanya. Di umano'y nairita si Jane sa sinabing ito ni Guen at nauwi sa mainit na pagtatalo ang kanilang pag-uusap hanggang sa nakarating ang pag-aaway nila sa kwarto ni Guen. Sa kasagsagan ng kanilang alitan, nahagip ni Guen ang unan at itinakip iyon sa mukha ni Jane hanggang sa ito'y maubusan ng hininga. Walang kamalay-malay ang mga amo ni Guen sa naganap sa kanilang bahay. Sa loob ng 2 araw, inilagay ni Guen ang labi ng biktima sa maleta at itinago yon sa kanyang kwarto. Umaga ng September 9, pagkaalis ng kanyang mga amo para magtrabaho, dali-dali siyang umalis at bumili ng itak, palakol, trash bags, gloves. Bumili rin siya ng bedsheets, punda ng unan at wallpaper upang mapalitan ang mga gamit na nabahiran ng dugo. Sa pagkalito at takot, nagdesisyon si Guen na pagputol-putulin ang katawan ni Jane upang maitago ang ebidensya. Inilagay niya ang ulo at ang mga braso at binti ni Jane sa isang bag at iniwan ito malapit sa Orchard MRT Station, habang ang gitnang bahagi ng katawan naman ng biktima ay ibinalot sa mga newspaper at inilagay sa isang maleta na siya niyang iniwan sa MacRitchie Reservoir. Agad na nagsagawa ng investigasyon ang mga otoridad. Base sa pagsusuri ng mga eksperto, iisang tao lamang ang nasa loob ng bag at maleta. Sa pamamagitan ng fingerprint analysis, nakilala ang biktima bilang si Jane Parangan La Puebla.
Ang mga newspaper naman na ginamit na pambalot sa mga bahagi ng katawan ay may sticker kung saan nakasulat ang pangalan at address ng amo ni Guen, kung kaya't mabilis na natunton ng mga pulis ang kinaroroonan ng hinihinalang salarin. Sa loob lamang ng 12 hours mula nang matuklasan ang mga labi, inaresto si Guen sa kanyang tinutuluyan. Nang malaman ng mga kaanak ni Guen sa Pilipinas ang mga pangyayari, agad silang nabalutan ng takot at pangamba. Ito ay sa kadahilan ng hindi pa nabubura sa isipan ng mga Pinoy ang pangyayari noon sa kaso ni Flor Contemplacion na kauna-unahang Pilipino na nahatulan ng parusang bitay sa Singapore. Natatakot sila na baka ganun din ang mangyari kay Guen. Ngunit bago pa man magsimula ang paglilitis, sumulat ang abogado ni Guen sa Attorney General upang humiling na ibaba ang kaso. Batay sa kanyang argumento, ang nangyaring pagpatay ay bunga ng matinding bugso ng damdamin, dulot ng matinding sama ng loob nang tumangging magbayad ng utang si Jane. Bukod pa dito, napatunayan din ng isang doktor na si Guen ay may kondisyon sa pag-iisip na kalaunay natukoy bilang depresyon. Kaya naman, mula sa kasong murder, ito ay ibinaba na lamang sa manslaughter o ang hindi sinasadyang pagpatay. Noong May 2006, inamin ni Guen sa harap ng korte ang kanyang ginawa at siya ay nahatulan ng 10 taong pagkakakulong. Pagkatapos ng paglilitis, ikinulong si Guen sa Changi Women's Prison sa loob ng 10 taon. Siya ay nakalaya noong September 2015. Samantala, ang mga labi ni Jane ay naiuwi sa Pilipinas noong September 25, 2005 upang mabigyan ng maayos na burol at libing ng kanyang pamilya. Paalala sa ating lahat, ang pera ay kayang kitain, pero ang buhay ay hindi na maibabalik. Kung may problema sa utang, kailangan itong harapin ng mahinahon at may respeto. Sa mga nangungutang, may tungkulin tayong bayaran ang ating obligasyon. At sa mga nagpapautang, sana'y maging maunawain. Huwag tayong magpadalos-dalos at mag-usap tayo sa tamang paraan. Tandaan na nasa huli ang pagsisisi. Hindi na kayang maibalik pa ang nagawa na. Para sa lahat ng OFWs, ang mga bayani ng ating panahon, kami po ay patuloy na humahanga at nananalangin para sa inyong kaligtasan at tagumpay.